Samantala, formal nang ipinakilala ng administrasyon ang mga tatakbong kandidato sa pagkasenador para sa 2013 midterm election. Ito ay sa isang seremonyang idinaos kanina sa Club Filipino sa San Juan, Metro Manila. Ang ulat mula kay Elena Luna Live. Elena?
Maraming salamat, Kirby. Katatapos-tapos nga lamang ng formal na pagpapakilala ng 12 mga senatorial candidates ng administrasyon sa pangunguna ng partido ni Pangulong Aquino na Liberal Party. Naganap ito dito sa Club Filipino sa San Juan, kung saan ay may kasaysayan ang Liberal Party. Una dito ay dito inihayag ni Pangulong Aquino ang kanyang pagtakbo bilang presidente 2 years ago sa presidential elections at dito rin nanumpa ang kanyang inang si Cory ng taong 1986 kung saan naghudyat ng pagtatapos ng rehimeng Marcos. Ang presidente ng Liberal Party na si DILG Secretary Mar Roxas ang nagpakilala sa 12 kandidatong senador ng administrasyon. Ang tatlo sa mga kandidato ng koalisyon ay mula sa Liberal Party. Ito ay si dating Senador Ramon Magsaysay Jr., ang pinsan ni Pangulong Aquino na si Paulo Benigno Bam Aquino IV, at si dating Senadora Jamby Madrigal. Tatlo rin ang mula sa Nacionalista Party sa pangunguna ni Senators Alan Peter Cayetano at Antonio Trillanes IV at si dating Las Piñas Representative Cynthia Villar. Mula naman sa Nationalist People's Coalition si Senadora Loren Legarda, habang nag-iisa rin kinatawan ng Laban ng Demokratikong Pilipino si Aurora Representative Juan Edgardo Angara. Kasama rin sa lineup si dating Akbayan Party List Representative Risa Hontiveros. Samantala, tatlo ang independent candidates sa koalisyon. Ito ay sina Senador Francis Escudero, MTRCB Chair Grace Poe Llamanzares at Senador Aquilino Koko Pimentel III. Bahagi rin ng programa ang paglagda sa Coalition Agreement. Pinirmahan ang kasunduan ng anim na lider ng political parties sa pangunguna ni DOTC Secretary Jose Emilio Abaya bilang acting president ng LP at Senador Manny Villar na presidente ngayon ng Nacionalista Party. Sa talumpati ng Pangulo, sinabi niya na ang 12 ito ay sinala sa 40 mga personalidad na nakabilang sa listahan. Sila niya ang mga tumaya sa tama, ang mga magiging sagisag ng tuwid na daan na uunahin ang bayan bago ang sarili. Narito ang bahagi ng speech ni Pangulong Aquino.
Gusto pa namin lalong pumaspas at ibinibigay namin sa inyo ang mga katulong ninyong lalong magpapabilis sa pagbabago. Huwag natin sayangin ang pagkakataon na magsama para bumuo ng isang orkestrang iisang tunog, iisa ang kumpas, iisa ang timpla na magpapatuloy na magandang himig na ating tinatamasa. Sa halip ng mga soloistang sintonado at sarili lang ang pinahahalagahan. Ang masisiguro ko po sa inyo, ang 12 kandidatong inahahain ng samahang ito ang tutulong sa pagpitas ng mga reformang ipinunla natin nitong huling 2 taon. Itong huling 2 taon, 3 buwan at 1 araw. Hindi po bilang na eksakto yan.
Nangangako po sila sa atin. Hindi sila magnanakaw. Lalo nilang papapaspasin ang tinatamasa nating pagbabago. Hindi nila bibiguin ang inyong tiwala. Kayo pa rin ang taong bayan, ang aming boss. Magandang araw po. Maraming salamat sa lahat.
Sa speech din ng Pangulo kanina ay sinabi niya ang nasa 40 mga pangalan ay ibinunyag niya ang tatlong personalidad na aniya ay pinili niyang manatili sa pwesto dahil sa kanilang mahusay na performance. Ito ay sina Customs Commissioner Ruffy Biazon, si TESDA Director General Joel Villanueva at si Quezon Province Representative Erin Tañada. At yan ang ating pag-uulat mula dito sa Club Filipino kasama ang Unit 4. Ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.